Mayroon tayong installation dito mga KaPreon. Ito. At marami ako napapansin na mga installers, itong flare nut na ito, ayan na, flare nut yan. Nilalagyan nila ng Teflon tape. Kailangan pa bang lagyan talaga ng Teflon tape yan? KaPreon, ano masasabi mo dyan? Ito si Einstein ng Centigrade. Tubig daw. <laughs> Ano yan, tubig? <laughs> Okay, ang totoo niya mga KaPreon, hindi na dapat nilalagyan ng Teflon tape ang mga flare nuts. Bakit kamo? Sapagkat, kung minsan, pag maglalagay kayo ng mga Teflon tape dito sa fittings, ang kakapal. Tapos, pag hinigpitan mo yan, may tendency, yung iba niyan, madudurog yung Teflon tape. So, pag nadurog yan, pag umandar yung system mo, hihigupin yan. So, yung Teflon tape kasama sa system, katagalan, magkukos ng clog up yan sa refrigeration system. Dagdag kaalaman sa mga installers natin, ha? Ulitin ko, hindi na dapat nilalagay ng Teflon tape ang mga fittings na yan. Okay, mga KaPreon. Okay, salamat and God bless.